Na yung birthday mo!
Nay, kayo na bahala dun sa ano, si mga ordering food sa K T V.
Uh, ano?
Ano po?
Parang maraming tao mamaya sa K T V. Ah, gusto ko bang kumain na lang tayo sa iba? Pwede akong mag-book na ibang restaurant.
Oo, oo nga pala.
Oo.
Kasi ano to, special tong birthday mo. thirtieth ito eh. Baka gusto mo mag-steak, mag-wine, mag-cheese.
Eh, Naku, tay, masyado kasi social eh.
Ang sarap nun, kuya. Sige na, lumabas na tayo. Tapos invite natin yung friends ni Ate Kara.
Ah, uh, wag na tay kasi nai-stress lang ako eh. Kasi social yung restaurant. Eh, pagdating kay Kara, hirap na hirap na ako mag-English eh. Eh, baka lalong dumugo yung ilong ko.
Corny mo naman, kuya.
Corny ka, may regalo ka na ba sa akin?
Wala pa.
Wala pa. Huwag na tayong gumastos para sa pagkain. Cash mo na lang. Sige na.
Ay, sayang yung may surprise.
Aray!
Ay! Aray! Sorry, naapakan ba kita?
Uh, may, may surprise na kayo?
Ah! Ano? Ah,
Wala! Wala!
May, may surprise number sila para sa'yo.
Ah.
Ah, ay, ano, ano po yan?
Ba, malay ko, number niyo yun eh.
Ah, ay, oo nga pala. Halika na, mag-practice na tayo.
Practice na kayo! Dali, ah. Huwag niyo pa alam, surprise!
Surprise! Pero maganda yun. Maganda. Napanood ko maganda.
Si, si Shero, akala ko nasa opisina siya.
Ay, hindi. Wala yan. Baka may ka-meeting.
Oo nga po. Ay, yan yung ka-meeting niya?
Sundan mo sila.
O- Opo, ma'am.
Bilis, Robert.
Ano tay? Nai-stress kasi ako sa mga ganyan tay. Pasensya na kayo tay ah.
Baka hindi matuwa si Kuya sa surprise party niya pa mamaya.
Oh no. Surprise party's gonna be a fail.
Kara, paano yan? Di ba nag-down ka na dun?
Yeah, and I have to make the full payment na. Paano yun?
Nako, hindi na yan matutuloy.
Ikaw maingay.
Ito.
Wait, so paano yan? Ano ang gagawin? Shh.
Teka, ah, uh, sa, uh, sa, sa, teka.
Sir, oh. Susundan ko pa rin ba kayo?